Shoutout tayo mga idol sa ating mga member. Maraming salamat kay Dailin Ido, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Fair Friends, Lynn Kaligdong Vlog, Tita Jinky Perez, Tadasi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, kay Sheila Budino, Merlinda Alves, Priscilla Inot, at kay Roman Villanueva. Maraming salamat sa laging uh, nagbibigay ng kaunting halaga. Maraming salamat sa iyo, uh, Idol Sheila Bonino at kay Roman Villanueva. Malaking tulong na po ang mga iyon, mga idol. Shoutout din tayo sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker at sa mga blind community. Simulan na po natin ang ating kwento. Matapos ang utos nitong si Commander Barracuda, agad nang umalis na ang kanyang mga tauhan. Dahil nga sa pag-aakalang mga ordinaryong pulis lamang ang mga ito, mahigit sa sampung tadtad lamang ang papunta doon sa mga pulis at gagawa sa misyon na iyon. Sa mga sandaling iyon, nag-utos na din itong si Nanay Candida na subukan na hanapin ng mga ito ang kuta ng mga rebuilding tadtad doon sa kagubatan. Ngunit paalala ni Nanay Candida, huwag muna silang gagawa ng pag-atake sa mga ito at kung makakasalubong nila ang mga rebuilding tadtad, kailangan muna nilang umiwas, lumayo at umatras. Ilang sandali, papaalis na din sina Butchok, Buno, Gabriel at itong si Pablo. Silang apat ang gagawa sa ipinag-uutos nitong si Nanay Candida. Agad nilang binaybay ang makakapal na mga kakahuyan kahit sa mga pagkakataon na wala silang nararamdaman na mga kakaibang presensya doon sa kakahuyan, nag-iingat pa rin ang mga ito hanggang sa sapitin nila ang unahang bahagi ng kakahuyan at dito na nakakaramdam sina Butchok ng kakaibang mga presensya. Agad na nagtago ang mga ito sa likod ng mga malalaking puno ng kahoy at minanmanan ang buong kapaligiran. Hanggang sa nasipat nila ang mga nakaunipormeng pulis na umuusad doon sa unahan ng kanilang kinaroroonan na labis na ikinagulat ng grupo nila ni Butchok. Itong si Gabriel, ninanais sana nitong magpapakilala doon sa mga iyon dahil isa ding pulis itong si Gabriel. Ngunit pinigilan ito ni Butchok. Wika ng binatilyong sundalo.
Kuya Gabriel, wag muna. Manmanan muna natin ang kanilang mga kilos. Baka kabilang pa rin ang mga iyan doon sa mga grupong gusto tayong patayin. Sumang-ayon naman itong si Gabriel sa sinasabi nitong si Botyok. Baka nga kasi mga kakampi pa rin ang mga ito ng mga grupong gusto silang ipapatay. Ilang sandali, patuloy nilang minanmanan ang mga ito na naglalakad sa kagubatan hanggang sa makalipas ang ilang mga minuto. Nakita nilang huminto na sa paglalakad ang mga ito at nagpalingalinga sa paligid. Ang inaakala nila ni Botyok na baka naramdaman sila ng mga ito. Kaya agad na nagtago ang mga ito sa likod ng mga puno ng kahoy at doon sa mga damuhan habang patuloy na pinakiramdaman ang galawan ng mga ito. Ang mga pulis naman, napahinto sa pag-usad ang mga ito nang makakaramdam muli ng kakaibang presensya at pangitain itong si Major Golbe. Agad na wika nito doon sa mga albularyong kasama. Tatay Simeon, naramdaman ko na naman ang mga presensyang naramdaman ko kanina doon sa may tumana. Maaaring sinusundan tayo ng mga ito at minanmanan ang ating mga kilos. Kaya wala nang inaksayang oras ang mga ito. Agad nang pumuwisto ang mga ito doon sa mga puno ng kahoy. Nagtatago agad ang kanilang grupo sa likod ng mga malalaking puno ng kahoy at doon sa malalagong damuhan. Habang nakatago, inaaninag din ng mga ito ang buong paligid ng kanilang kinaroroonan. Sa mga pagkakataon na iyon, nandoon na din ang grupo ng mga rebeldeng tadtad na nakikita ang paglalakad ng mga pulis at nang makita nilang biglang nagtatago ang mga ito sa likod ng mga puno ng kahoy, agad na tumigil na din ang mga ito sa kanilang pag-usad at nagtatago doon sa mga batuhan at likod ng mga puno ng kahoy. Galing sa kanilang kinaroroonan, medyo mas mataas ang bahaging kanilang kinaroroonan, kaya mas nakikita nila ang grupo ng mga pulis. Dahil sa kanilang nakita na agara na nagtatago ang mga pulis, inaakala din nilang maaring natunugan ng mga ito ang kanilang presensya. Agad na nakapwisto na ang mga rebeldeng tadtad at nakaumang na ang kanilang dalang mga baril doon sa mga pulis. Ang apat sa mga rebeldeng tadtad, dahan-dahan nang lumalapit doon Sa pinagtataguan ng mga pulis, nakayuko at nakatago ang mga ito doon sa mga makakapal na mga damuhan. Sa una nilang paglapit, walang nararamdaman na mga puwersa ang mga tadtad galing doon sa mga pulis. Kaya inaakala ng mga ito na mga ordinaryong pulis nga lamang ang mga ito at walang mga tangan. Balak nilang sorpresahin ang mga ito sa pag-atake gamit ang kanilang mga matatalas na mga itak. Inaasahan na kasi ng mga ito na hindi sila tatabla ng bala galing sa mga pulis. Ngunit huli na nang maramdaman nila bigla na sa hanay ng mga pulis may mga nagtatangan din pala na mga kakayahan. Saka na lamang nila nararamdaman ang mga ito nang tuluyan na silang nakalapit doon sa mga pinagtataguan ng mga pulis. Nawindang ang isipan ng mga ito. Sa kanilang isip kasi, baka may mga tangan na bagay ang mga pulis na kaya silang tablan. Ngunit huli na dahil nasisipat na ang kanilang kinaroroonan ng mga pulis. Sigaw nitong si Major Gulbe sa kanyang mga kasama. Mukhang tinatambangan tayo. Barilin niyo na ang apat na mga iyan. Agad nang nagpaputok ang mga pulis na sa mga pagkakataon na iyon nakatago pa rin sa likod ng mga puno ng kahoy. Unang mga pagbaril ng mga ito, walang anumang mga pabao na usal ang mga ito sa kanilang mga bala at walang mga ipinahid. Inaakala kasi nilang simpleng mga rebelde din lamang ang mga ito at batid nilang mga rebelde ang mga ito dahil na rin sa kanilang hawak na mga armas. Habang nagpupulasan ang apat na mga tadtad, pinagbabaril ang mga ito ng mga pulis. Agad na tinamaan ang apat na mga rebelding tadtad ng kanilang mga bala. Ngunit dumikit lamang ang mga bala ng mga ito sa katawan ng mga tadtad na labis na ikinagulat ng grupo nila ni Major Golbe. Tinatamaan man nila ang apat na mga tadtad, ngunit parang hindi man lamang iniinda ng mga ito ang tama ng mga bala sa kanilang mga katawan. Kaya napapasigaw na din itong si Tatay Simeon, wika ng matandang albularyo. Major, mukhang hindi pangkaraniwan ang mga iyan. Sigurado akong tinatamaan ng mga bala natin ang apat na iyon. Ngunit mukhang hindi tumatalab ang ating mga bala sa kanilang mga katawan. Sa tingin ko, nagtatangan ang mga iyan ng mga kakayahan para hindi tablan ng mga bala.
Dahil nga sa mga pangyayaring iyon, nagkakaroon ng lakas ng loob ang mga rebeldeng tadtad na magpapakita doon sa mga pulis at lumabas sa kanilang mga pinagtataguan. Natataranta na ang mga pulis nang masilayan ang kaganapan na iyon. Ngayon pa lamang kasi unang beses na nakakita ng mga taong hindi tinatablan ng kanilang mga bala. Lalong natataranta ang mga ito nang makita nilang naglabasan na ang mga rebelde galing sa kanilang mga pinagtataguan at nagtatakbuhan papunta sa kanila. Habang tumatakbo din ang mga ito, narinig nila ang pagsisigawan ng mga ito at ang pagbabanggit sa kanilang mga usal para sa kanilang mga tangan. Agad na pinaputukan pa rin nila ang mga iyon, ngunit ganon pa rin ang mga nangyayari. Hindi tinatablan ng mga bala ang kanilang mga katawan. Wika nitong si Major Golpe. Huminahon kayo! Gagawa tayo, Tatay Simeon, Tatay Toto, ng mga usal para sa mga ito. Pagkatapos mabilis na gumagawa ang mga ito ng mga pabaon ng mga usal at may mga langis na kinuha ang mga ito pagkatapos ipinahid sa kanilang mga bala. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, tuluyan ng nakalapit sa kanila ang mga rebuilding mga tadtad na patuloy pa rin na hindi tinatablan ng mga bala. Kaya nagtatakbuhan ng mga pulis paatras at dahil sa nagkagulo na ang mga ito, tuluyan ng naatake ang mga ito ng mga rebelde. Gamit ang mga itak ng mga rebelde, walang habas na pinagtataga ng mga ito ang bawat maabot ng mga pulis. Sinubukan pa sana ng ilang mga pulis ang makipagpalitan ng mga pag-atake gamit din ang kanilang mga punyal. Ngunit mas nawindang ang isipan ng mga ito nang hindi tumalab ang kanilang mga gamit na punyal. Kaya sunod-sunod nang natutumba ang mga pulis at nasusugatan. At ang malala pa sa mga ito, karamihan sa mga pulis ang napapatay agad ng mga rebuilding mga tadtad. Napapamura na itong si Major Golbe at ang kanyang limang mga kasamahan nang matapos na ang kanilang mga ginagawang mga usal at pagpapahid ng mga langis sa kanilang dalang mga bala. Agad na nagsisigawan na ang mga ito na galit na galit dahil nga sa pagkamatay ng kanilang mga kasamahan na mga pulis. Sunod-sunod nang nagpaputok ang limang mga kasamahan ni Major Golbe. Punteriya ang mga nakakalapit ng mga tadtad sa kanila. Habang itong si Major Golbe, agara na naglatag ito at nagbato ng mga usal at gamit lamang ang kanyang jungle bulo, agad na sinalubong ng mga pag-atake ang mga tadtad. Agad na nahawakan niya ang isa sa mga ito na walang pakundangan na lumapit sa kanila at nagpakawala ng mga pagtaga.
Agad na nakipagbuno itong si Major Golby na nagsisigaw pa rin dahil sa naramdaman na galit. Hindi kasi inaasahan ng mga ito na sa kanilang pag-iimbestiga bumungad sa kanila ang mga ganitong uri ng mga kalaban na sa hinala ni Major Golby, mga tadtad ang mga ito dahil na rin sa mga tila na kulay pula na nakatali sa kanilang mga ulo at sa mga puluhan ng kanilang mga itak. Nagtataka man ang mga pulis kung bakit biglang nagkakaroon ng mga rebeldeng tadtad sa islang ito. Ngunit kinakailangan niyang mapigilan ang mga ito dahil kung hindi, mauubos ang kanyang mga kasamahan at mga tauhan. Agad na ginilitan ni Major Golby sa liig ang kanyang hawak na rebelde. Gulat na gulat naman ang iba pang mga tadtad nang makita nilang sumirit ang mga dugo galing sa sugat ng kanilang kasamahan sa liig. Ibig sabihin lamang tinatabla na ang mga ito ng mga armas ng mga pulis na labis nilang ikinawindang at ikinagulat. Natutumba na din ang ilan sa kanilang mga kasamahan nang tamaan ng mga pagbaril nila ni Tatay Simeon at Tatay Toto kasama ang tatlong mga antingirong pulis. Ngunit hindi lahat tinatablan ng bala. Dalawa sa mga tadtad ang mayroong higit na mas malakas na mga kakayahan na kahit na nakagawa pa ng mga pangbasag at mga pambaon na usal ang grupo nila ni Major Golby sa kanilang mga bala, hindi pa rin tinatablan ang dalawang tadtad. Kitang-kita naman nila ni Butchok ang mga pangyayaring iyon. At nang mapagtanto nilang nalalagay na sa alanganin ang mga pulis, nagdesisyon na ang mga ito na tumulong na sa bakbakan. Nag-alangan pa kasi ang mga ito na sumali sa labanan. Unang-una kasi hindi pa nila kilala ang tunay na pagkakilanlan ng dalawang panig. Ngunit nakakasigurado na ang mga ito na hindi kakampi ang mga pulis sa grupong nagtatangga sa kanilang buhay. Batid din ng kanilang grupo na ang mga nasabing tadtad na ang mga nakakalaban ng mga pulis na iyon. Wika nitong si Gabriel na hindi na nakakayanan ang kanyang mga nakikita sa mga katulad niyang mga pulis. Butchok, kailangan na natin na kumilos. Kung hindi, mamatay ang lahat ng mga pulis na iyan. Wala pa ang sagot nitong si Butchok. Umarangkada na ng takbo itong si Gabriel, bitbit ang kanyang armas na punyal. Tumakbo na din sina Butchok at hinugot na ang kanyang natatanging armas na mga matatalas na mga garab. Susubukan nilang patamaan ang mga ito ng kanilang mga armas kung kaya ba ng kanilang mga armas na tablan ang katawan ng mga rebeldeng tadtad. Lalo na ang dalawa sa mga ito na mayroong mas malakas na mga karunungan at kakayahan.
Kasalukuyan ng nakipagbuno itong si Major Gulbe sa isa sa mga ito at sobrang nahirapan ang pulis. May mga tangan din siyang mutya at iyon na lamang ang kanyang pag-asa. Binitiwan na niya ang kanyang punyal dahil wala itong silbi. Napatawa na lamang ang kaharap nitong si Major Gulbe at wika ng rebelde sa kanya. <laughs> Inaakala mo ba na ganun lamang ako kadaling mapatumba ng mga armas ninyong dala na may mga pabao ng mga usal? <laughs> Iba ako sa kanila, pulis. Ngayon, tutuluyan na kita. At nang matapos lamang na masabi iyon ng rebelde, agad na itong tumakbo papunta kay Major Gulbe na bitbit ang matalas nitong itak na may mga tumutulo pang dugo. Habang ang isa naman sa dalawa, kaharap ng mga albularyo. Sa puntong iyon, kahit na hindi tinatabla ng bala ito, nagagawa ng apat na mga pulis na mabugbog pa rin ang tadtad gamit ang kanilang mga napulot na mga putol na kahoy na ginagamit nila bilang mga pamalo. Bago naman makalapit kay Major Gulbe ang isang tadtad, biglang may isang nilalang ang sumulpot doon at agad itong dinamba na nagiging dahilan para matumba ang mga ito doon sa damuhan at magpagulong-gulong. Habang napagulong ang dalawa, panay din ang ginagawang pagsaksak ni Gabriel sa katawan ng rebelde. Ngunit tulad ng mga nauna, hindi pa rin ito tinatablan, kaya ang ginawa nitong si Gabriel agad na umigpaw ito paitaas sa ere at binitiwan sa pagkakahawak ang rebelde sabay ng mga pagpapakawala ng mga pagsipa doon sa kalaban. Samantalang itong si Buno, mabilis itong lumundag at nang tamaan ni Gabriel ang rebelde at napaatras, wala nang inaksayang sandali itong si Buno. Agad nang nagpakawala ito ng isang malutong na suntok na tumama sa panga ng rebeldeng tadtad. Biglang nawala ang tiwala ng rebelde sa kanyang kakayahan nang biglang mayanig ang kanyang katawan. Hindi man tinatablan ang mga ito ng bala at mga patalim, ngunit hindi naman kaya ng kanilang mga karunungan na sanggain ang kakaibang lakas ng batang si Buno. Agad na nagdilim ang paningin ng kalaban na tadtad at basag din ang panga nito na nagiging dahilan para humandusay ito doon sa may damuhan. Gulat na gulat ang mga pulis sa biglaang pagsulpot ng iba pang grupo na tumulong sa kanila. Lalong-lalo na itong si Major Gulbe na sa mga pagkakataon na iyon awang-awa sa kanyang mga tauhan at mga kasamahan. Ilang sandali pa, agad nang nagpapakilala itong si Gabriel bilang isang pulis at nagpapakita ng mga patunay. Ngayon, napagtanto nitong si Major Gulbe na tama ang kanyang hinala na ang grupong tinutugis nila ay pakay din ang grupong talim sa dilim. Ngunit wika nitong si Major Gulbe.
Maraming salamat sa tulong ninyo. Ngunit sa ngayon, kinakailangan ng tulong ng aking mga tauhan. Sa tingin ko din, kailangan na makaalis tayo agad sa lugar na ito. Natitiyak kong may mga kasamahan pa ang mga ito dito sa kagubatan. Hindi ko lubos maisip kung bakit may mga ganitong uri ng mga rebelde sa islang ito. Sigurado akong kabilang ang mga ito sa grupong Tadtada. Sagot naman itong si BOTYOK na nagpapakilala din na isang sundalo. Mas nakakabuting dalhin muna natin ang mga sugatan doon sa aming kuta, Major. Si Nanay Candida na ang magpapaliwanag sa lahat-lahat. Dahil pulis at sundalo ang tumulong sa kanila, agad na nagtitiwala itong si Major Gulby sa grupo nila ni BOTYOK. At bukod pa nito, wala na silang mapagpipilian pa dahil sobrang nangangailangan sila ngayon ng tulong. Agad na kumilos na ang mga ito at tinulungan ang mga sugatan na mga tauhan ni Major Gulby. Samantalang binitbit nila ang mga kasamahan na namatay. Ngunit habang umuusad ang mga ito, napatitig itong si Major Gulby kay Buno. Bulong ng pulis kay Tatay Simeon. Tatay Simeon, ano ang sa tingin mo sa apat na ito? Gaano sila kalakas? Batay sa kanilang mga presensya, lalo na ang batang iyan. Kitang-kita kasi kanina ni Major Gulby kung paano pinabagsak ng batang si Buno ang isang kalaban kung saan nahirapan siyang mapatumba agad ito. Ngunit sa isang sapak lamang ng bata, agad na nawalan ito ng malay at basag pa ang panga. Sagot naman nitong si Tatay Simeon na napapangiti na. Nang marinig ko ang sinasabi nilang Candida, may hinala na ako tungkol sa grupong ito, Major. Ang babaylan na iyon ay naging alamat na sa isla ng Siquijor at maging sa mga karatig na isla. Hindi ko inaasahan na magpasa hanggang ngayon buhay pa ang babaylan na iyon. Isa siya sa mga nakakatakot dahil sa kanyang lakas. Nasasabik na akong makita ito. Ang mga batang ito, Major, nasa ibang antas na ang kalakasan. Kitang-kita ko din kung paano pinabagsak ng batang iyan ang nakakalaban mo kanina. Ngunit kailangan pa rin natin na mapag-alaman kung bakit may mga tadtad ang biglaang nandito sa gubat na ito, Major. At sa tingin ko, makakatulong ang grupo ng mga batang ito sa atin dahil mukhang iisa lamang ang ating mithiin. Sa ngayon, sa tingin ko, Major, kailangan din muna na magamot ang mga kasamahan natin na mayroong malulubhang tama.